Yan, ito lang. Okay na yan sa akin. Isda, bransino, at isang saging. Hi guys, ito yung ating pananghalian. May bransino tayo, bangus, sibuyas, isang sibuyas, ginayat ko lang siya ng pahaba. Kabak na Knorr cube, oliba, siling pansigang, uh, tawag to, kamatis, dalawa, ginayat ko rin siya ng mm, pahati at pa, mm, paapat. Kapiri, kapirasong bawang, ay kapirasong <laughs> luya, at isang butil na bawang. Yung ating bransino, linis na rin yan. Hindi ko na pinakita sa inyo. Maglalagay ako dito ng olive oil. Iyan, medyo marami. Wala akong gagamiting asin kasi ito sotto aceto. Aso ay ang may, ano ba yan? Uh, suka. Ari naman ay maalat din siya, may lasa. Kaya ito lang ang gagamitin ko. Haluin natin ngayon. At hindi ako gagamit dito ng tubig. Lulutuin ko siya diyan sa mahina. Hindi ko siya ilalagay sa oven. Kasi kalimitan pag minsan ako nagluluto nito ay sa oven ko ilalagay. Ngayon, eh dahil para ako'y hindi tumingin ng tumingin at baka masunog, minsan ako'y nasusunugan, ay maglilinis ako, maglilinis ako ng bintana dahil medyo maaga pa ng kaunti, eh di para makapaglinis tayo. At ito naman ay pahihinaan ko habang tayo naglilinis ay di naluluto. O siya, mamaya ko iyo, kayo i-update. Takloban natin. Okay na yan, walang tubig mga kabayan. <laughs>